Mercury sa Gemini. Mercury sa Gemini. Karaniwang gustong matuto ng mga katutubo. Ang katalinuhan ay natural, gayon din ang pag-usisa sa halos lahat ng bagay. Mahilig siyang tumuklas ng mga bagay-bagay, mag-isip-isip, mag-imbestiga. Siya ay malamang na matalino, ngunit hindi kinakailangang kilala sa kanyang malalim na pag-iisip. Mahilig siyang makipag-usap, makipagpalitan ng ideya, magbasa ng mga libro at maglakbay. Ang kanyang hindi mapakali na isip ay nagpapanatili sa kanya ng abala, paggalugad at pagsubok. Mahilig siya sa mga debate, laro at palaisipan. Mahilig siyang mag-isip ng mabilis at madaling magsawa sa nakakapagod na gawain sa paaralan o mga gawain. Diin katapatan sa kanya. Ang mga mabuting gawi sa pag-aaral at isang maayos na kapaligiran ay nakakatulong sa iyo na maging mas mahusay sa paaralan. Maaaring may posibilidad mong ikalat ang iyong enerhiya sa napakaraming proyekto ng sabay-sabay o mag-alis ng enerhiya sa sobrang daldalan. Turuan siya kung paano gumawa ng iskedyul at manatili dito.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman ang pag-ibig ay darating agad.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498-87 8767 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Na-amaze lang ako. Kaagad, nalaman niyang kamakailan lang akong lumipat.
Wow! Namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Lubos akong nagpapasalamat na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa 1-800-498-87 8767 o bisitahin ang absolutelypsychic.com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa. Maraming salamat sa pagtutok. Inaanyayahan ka naming bisitahin ang aming website sa absolutelypsychic.com kung saan makakakuha ka ng libreng horoskop, libreng pagbabasa, at marami pang iba. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tawagan ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics sa 1-800-498-87 8767 sa 99 cents kada minuto.